So dito nga guys, nag-aarya na kami kasama ng mga tropa. At habang kalmado pa yung dagat, eh, sinusulit na namin kasi may parating na bagyo sa sunod ng mga araw. At season na din ngayon pala guys ng matangbaka, kaya nagbabasakali din kami baka makahuli kami ng marami. Kaso sabi nila yung matangbaka daw dito ay hindi yung kawan. Yung sabog-sabog daw yung ngayon yung mga labas ng matangbaka. At dito, unang sisid namin, unang area. At dito, huli namin, may dalawang isda. Good size na yan guys. Yan. At dito sa unahan ng lambat, meron pa. So alam niyo na guys kung anong tawag dyan na isda. At dito may dalawang isda. Makaliskis na isda. At dito nga, yung kasama ko, may napa ng isda, parang rainbow rainbow yung kulay niya. Hindi ko rin alam guys kung anong tawag dito sa isda na to. Pero masarap daw to. Mataba daw to ng isda guys. Yan. Pakomenta lang dyan guys sa baba kung anong tawag dyan sa isda na yan. At dito, mulmul yata ng isda na to, nahulog na sa lambat. So okay na din yung unang area namin guys. Marami din yung huli. Yung tawagin sa amin ay tuyoy. Yan, buhay na buhay pa. At hindi sayang yung pagod natin guys sa pagtaktak at or para area. At dito yung kasama ko, ay nakita siya. Pugita daw. Yan. Agay, tusok. So lapitan natin guys kung pugita nga ba. Oh yun oh, parang may kan siya. Yung galamay niya lumalabas. At dito nga, lubos nang nakuha ng aking kasama yung pugita. Wow, good size. Siguro mga kulang-kulang dalawang kilo to guys. Or isang kilo't kalahati. Ay, sarap nito guys sa adobo sa gata.
Bitas. Galo galo galubog-lubog ko kita siya na buisit.
At dito naman guys, may nahuli naman yung lambat natin. Tawag sa amin ay tirok. Sa iba yatang tawag dito ay yung tikil. Basta yung parang mukha niya parang barakuda. Kasama yan ng mga matang baka sa kawan. At dito, meron sa kamay ko. Tawag sa amin ito ay kumay. Sarap yan guys sa sabaw or paksiw. Mataba kasi yan guys na isda. At dito naman yung kasama ko may nahanap. May tumago daw ng malaking isda dito sa ilalim ng bato. Kaya ito, sinamahan nilang dalawang hinanap ng kasama ko. So kasamang palad, wala talaga. At dito ba guys, so binatak na nga namin yung kan, yung lambat namin. At dito, may mga ligaw na matang baka na nahuli yung lambat natin. Galing labas yung matang, matang, mga matang baka na yan. Biglang suroy lang guys. Yan. Mapahirapan ba tayo magkuha sa lambat? Meron naman tayo guys kumuha ng mga ganyang isda sa lambat kasi talagang mahirap yung pagkakatuyo niya. Yung panahon pala ngayon guys ay napakabanayad ng dagat at makulimlim kasi nga ay may low pressure area na paparating.
Labas kayo guys, labas, labas kayo.
Guys, pag nakaabot kayo dito sa video na to, please subscribe naman sa mga hindi pa nakasubscribe dyan mga idol. Para ganahan ba tayo sa paggawa ng content. At paki-like na lang din po. Maraming salamat. Ito ay isang malaking tulong sa aking pagbablog mga idol.
Yara nga ning tirok pero waya ning kanon.
Kung mapapansin nyo dito guys is pakonti-konti lang yung huli ng lambat namin ng matang baka. Kasi yung matang baka hindi sila kawan ng isda. Kaya ito. Pero okay na to. Pag inipon-ipon eh marami na din.
Sa amin bagyan nga lukot. Oy!
Oh, yan, sigras.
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 Sigras. <laughs> Oh. Oh, dito pa.
Pinabot pa ni Kaklakla.
Mukbang. Labas kayo. Galing lang sa kwan guys. Lambat. Oh.
Wala.
Oh. Labas kayo.
Sangit idol Kaklakla.
Ay, gutom na. Yeah.
Uy, nani, matutuwa ito yung
Mga to kay inahay pinili na rin bukod ug mapiliw.
Oo nga, no? Guys, ang dami. Hindi na mabilang. Apat, lima.
Oy.
Uy, ako boyo. May, may, may tama pa sa gilid, ha? Side mo na ina. Dito na kay Nini mapakadto. Kay pulutan tama na. Hindi ako kaog ipugita. <laughs> Yawa.
So dito nga guys ay patapos na kami.
Guys, oh.
At sa mga oras na to eh, hindi pa kami naka-almusal at naka tanghalian.
Ayaw kirarang.
Pasado alas dos na ng hapon. So tinapos na lang namin to at uwi na kami. At dito nga guys, yung huling isda namin ay pinarty-party na namin. Kasi yung kasama ko sila yung may part, may kan, may-ari ng lambat. Ayan. Party-party na para may pangulam na ang bawat pamilya natin guys bago bumagyo. Maraming salamat sa panonood.